Tuturo ko kayo guys sa Orchard Road Royal Plaza on Scotts. Taas ng mga building. Oh, kasi day off namin to explore. Kita ko sa inyo yung Singapore. Punta kami doon sa Far East Plaza. Punta kami doon sa Far East Plaza. So, pupunta kami dito. Tatawid kami dyan. <laughs> Ah, diba? Escalator, social. Isang tao lang, pang-isahan lang. Makipot.
Baka malaglag yung cellphone mo.
Hindi, kahawak naman. Pang-isahan, hindi siya pa yung pang-dalawahan.
Kain ka na?
Okay.
Kain ka na?
So, nasa overpass na kami. O, diba?
Kasi ngayon, England, hindi pa.
Okay.
Yung introduce mo dun yung Ion. Yun yung pinuntahan natin eh.
Oo, yan yung ayon doon.
Pinaka
Building. Nakarating na na kami doon sa pinakatuktok kami pumunta sa Ion Sky.
Ion Sky. Ion Sky.
Tapos kitang-kita to lahat dyan sa baba. Kasi nandoon sa kabila yung Pan Pacific. Hindi ko na nabidyohan, guys. O, diba? Tapos nandun po banda yung Lucky Plaza tsaka Tangs. <laughs> Tapos dito kami pupunta dyan sa Far East. Kasi andito yung aming friend, pinsan ng aking asawa.
Ang, lo- ang lawak ng Far East. Ayun ang hanggang doon hanggang
Napakalaki niya, no? Hanggang doon. Hanggang doon. Ano yun doon banda? Mayroon park doon?
Ano na yun? Um, doon yung sa embassy.
Wala na. Philippine Embassy? Ah, dun pala banda.
Nassim Road.
Ah, malapit lang pala sa Lucky Plaza, no? Kasi, sabi ng boss ko pag mag-green, pag ako daw uuwi, ako na daw mag-asikaso ng mga papers.
Aba, mahirapan ka na ngayon.
Hindi na siya mag-a-assist ng ano. Hindi na siya mag-a-assist sa agency. Hindi ba ang tawag doon travel agency, no? Hindi na siya magbabayad. Madali lang kaya yung pag-asikaso. Lady. Ito na kami, guys.
Lamig na.
Malamig na dito.
Ano may mga pabango nila na? Pabango ba yun?
Saan pa bango?
Ay, hindi. Gatsby.
Mahal dito. Mas mura pa rin doon sa Value Dollar. Hot sale daw.
Eh, ano naman kasi to?
Top Secret Mart.
Parang may ano na rin to, branded.
Oo ah. Mall na to eh. Boring. No?
Mag-elevator na lang tayo. Dali.
Ang gagawin? Kitang-kita din sa labas. Kitang-kita sa labas, guys. Bilihan ng ano, Samsung brand.
Ingay mo ah. Ano? Siga ka.
Paano?
Ingay mo ah.
Extension, eyelash.
Ay! Eh, ba't mo sinisipay ang asawa ko, ha? Bakit mo sinisipay ang asawa ko?
Doon na lang ang may hagdan.
Ha? Ito?
Doon.
Diretso na yan sa baba. Ayan o. Kila Ate Lynn na yun o.
Di wala nang ano, mainit na yan doon.
<laughs> Mainit. Meron sa loob. Pwede tayo magtambay.
Sa loob.
O sige, dito na lang tayo. Dito na lang. Mag-TikTok tayo.
Pwede ba yan dito? Doon na lang sa labas.
Hindi naman Lucky Plaza to eh.
Kahit na, wala naman nagtitiktok kasi dito. Baka, baka masita tayo.
Hindi sabihin, hindi natin alam.
Dito na baba. Ang ganda naman ito. Uh, nakaka-refresh. Pwede siyang umupo dito. Ito lang to sa Far East Plaza. May pa-fountain. May pa-fountain.
Ang ganda naman ito. Uh, nakaka-refresh. Pwede siyang umupo dito. Ito lang to sa Far East Plaza. May pa-fountain. May pa-fountain.